Pangalawa, bilang benepisyo na kung saan ay nakasaad sa hadith na sa pagpapakain sa iba ay sumusunod ka sa sunnah. Okay? Sa gawain na ito, you are, what do you call this one? Sinasabuhay mo yung tinatawag na sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You are reviving the sunnah by implementing, no, this sunnah which is to the other Muslims, it is dead already. No? Ito ay patay na kumbaga. Kaya mayroong hindi mabilang na mga hadith tungkol sa Propeta Muhammad sallam na nagpapakita ng pagkabukas palad sa mga taong mahina. Mula sa pagbibigay ng kaalwaan sa mga ulila hanggang sa pagsuporta sa mga matatanda. Siya ang Propeta sallam ay ang ehemplo, isa siyang example ng pagpapahayag ng kanyang pagmamahal, ng pagpapahayag ng kanyang awa at habag sa iba sa pamamagitan ng tunay at totoong mga aksyon. Kaya sinabi niya ito ng napakaganda at maigsib ngunit malaman nang sabihin niya sa atin na fukkul ani ya'ni al-asir wa at'imul ja'i wa 'udul marid. Okay, sabi niya, palayain ang mga bihag. Palayain ang mga bihag, pakainin ang mga nagugutom, at dalawin ang mga may sakit. Di ba? Dalawin ang mga may sakit. So nowadays, mga Muslim ngayon, pag may mga bihag, especially in the battlefield, no? May mga bihag sila, ay, of course, hindi na natin alam kung wala tayo sa field, no? Siguro baka hindi na naisabuhay ito na pagpapalayang ali ng mga bihag, bagkus papahirapan pa hanggang sa torture hanggang sa mamatay. Which is, maliban lamang siguro sa mga talaga malantarang kalaban sa Islam. Ay talaga namang sabihin natin hanggat ang Propeta Sallam, binibigyan ng pagkakataon na magbalik loob ang Propeta Sallam, tanggapin ang Islam. Otherwise, alam niya ang kahihinatnan niya. Okay? At mismo ginawa niya ang Propeta Sallam, mismo mga kamag-anak niya mula sa mga Quraysh, mula sa mga mushrikin, mula sa tribo ng Quraysh. You know? At sa mga gusto namang tanggapin ng Islam, pinapalaya niya ito. You know? Ganun pa man, at ganyan ang pagpapakain ng nangugutom, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nowadays, ibang mga Muslim, bahala ka, mamatay ka sa gutom. Diba? Kanya-kanya ba ba? Anani. Sabi ng anani ay sarili lang yung iniisip. Wala siyang pakialam kung ang kanyang kapitbahay, especially sa kapatid niya mga Muslim, ay nakakain na o hindi. Wala siyang pakialam yung katabing kwarto ng kapatid niya sa Islam, makakain o hindi. Ang mahalaga, makakain siya. Di ba? Ang mahalaga, meron siyang maitabi sa kanyang hapagkainan o kaya sa kanyang kusina. At dalawin ng mga may sakit. So kabilang yun sa sabihin natin in-emphasize ng Propeta Muhammad sallam. Kaya't makikita natin ang perpektong karunungan na ito sa paggawa, no? Sa sumusunod na hadith na sinabi ni Sallam, inni kuntu nahaytukum an luhumil adahi fawqa thalathin kama tasa'akum faqad ja'a Allahu azza wa jalla bil khair Fakulu wa tasaddaqu wa dakhiru wa inna hadhihi al-ayyam ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal. Ipinagbabawal ko noon sa inyo ang pag-imbak ng karne ng mga kurbani, ng mga inialay ng higit sa 3 araw. Dati pinagbawal yan ng Propeta Muhammad sallam sa mga sahaba. Yung, alam mo yon, yung mga tawag dyan, yung mga kinatay na mga kurban. No, ipinagbawal yun na iimbak yun, no? Sa mahigit sa isang tinatawag, mahigit sa 3 araw, upang magkaroon ng sapat para sa lahat. Ngunit ngayon, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga pangyarihan at dakila, ay nagkaloob ng sagana sa atin. Kasi nga, limitado lamang yung ano nila. Limitado lamang yung kanilang karne, yung kanila, kasi sapagkat yung mga hayupan ay limitado. Kaya, siyempre, kailangan ng wise budget para to encompasses ika nga sa lahat ng mga, sa loob ng specific na araw at sa lahat ng mga kamusliman. Pero nung dumating yung biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala at naging sagana, kaya kumain ng ilan at magbigay ng kawanggawa at mag-imbak ng ilan. So, nadidistribute na ito ng tama sa mga dapat na paglalagyan at paglalaanan. Sapagkat ang mga araw na ito, araw ng Eid, ay ang mga araw ng pagkain, pag-inom at pag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, dito, tinuturuan tayo sa hadith kung paano mag-manage. At the same time, paano, walang problema yung management, no? Yung tamang at proper management sa distribution, sa tinatawag na paglaan, at kung ano mang katulad nito. Kaya nga, subhanallah mga kapatid, noong Eid al-Adha, ang Propeta sallam ay pinagbawalan ng mga tao na mag-imbak ng higit sa 3 araw na halaga ng karne ng kurbani para sa kanilang sarili dahil lamang sa nais niya makibahagi ang buong community sa mga pagpapala ng okasyong ito. Ngunit, sa sandaling biniyayaan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mas maraming Muslim ng pagkakataong mag-alay ng hayop, pinahintulutan niya ang mga Muslim magtabi ng karne hanggat gusto nila, hanggat kailan gusto nila. Okay? Ito ay isang magandang halimbawa kung paano niya hinikayat ng pakikiramay sa mga mahihina sa panahon ng kahirapan, no? Ito ay particular na ugnay sa atin ngayon sa epekto ng pandemya, nung nangyari ng pandemic, di ba talagang makikita mo yung mga even the Saudi government, nagdi-distribute talaga sila ng mga karne. Nadistributan ba kayo nun? <laughs> Okay. <laughs> Yung sa Islamic Center kami, grabe. Kahit nasa loob kami ng bahay na na-quarantine kami, inahatiran pa rin kami, no, ng mga karne, mga kapatid. Di ba? So, sa iba, kasi wala kasi silang ugnayan sa Islamic Center. <laughs> Hindi nakakuha. <laughs> Okay?
Sardinas, mga.